Gagawa tayo ng seataoo account. So, be a seller. Click natin yung apply. Apply now. Tapos yung agreement nila. Agree ka lang dyan. Tapos yung first name. Lagay mo yung first name mo dyan. Email address mo kung may email ka na. Lagay mo yung email mo dyan. Kung wala pa, gagawa ka muna ng email bago ka mag-fill up dito sa seataoo. Tapos verify lang. Verify mo lang siya. Ngayon, magsisend siya ng confirmation code doon sa email mo. Open mo yung email mo, kunin mo yung code doon, lagay mo dito sa code na ito. Tapos yung password mo, gagawa ka ng password mo dyan. Tapos confirm password, gagawa ka na dyan. Tapos yung shop name ng ano mo, tulad ng Hanan online shop, ilagay mo dito sa shop name mo. Tapos yung referral code, ilagay mo yung referral code na 666406 ZX, small letter yan ah, GX na yan. Tapos P, P, dalawang P na big letter. Tapos yung requirements mo naman, ID requirements mo, ito sa akin passport. Tapos passport kasi yung sa akin eh. Saka yung isang account ko naman, driver license na nilagay ko. Kung ano yung available dyan na nakalagay na ID, yan yung required na ID na tinatanggap nila. Tulad ng driver license, pinutin mo yung driver license. Tapos dapat may nakahanda ka na na picture ng driver license mo sa gallery mo. Tapos pinutin mo yung choose file, makikita mo kung saan yung file mo. Makita mo sa doon sa media picket kasi ano eh, sa gallery. Tapos i-upload mo lang dyan. Tapos yung contact number mo ilagay mo lang dito. Tulad sa akin, 09264594022. Tapos register mo na. Click mo na yung register your shop. Ito, click mo lang yan siya ganun. Name is required. Wala kasi tayong ano, eh, hindi tayo natin pinilapan na maayos yan. Kumbaga sample lang yan. Ngayon, pag naka-registered ka na, makikita mo na yung shop mo dun. Tulad ng ganito, sa shop ko, ganyan.
Yan yun. Tapos pindutin mo yung account dito sa pinakagilid. Yan, makikita mo na dyan yung account mo. Siyempre wala pang laman yun. Itong sa akin kasi may laman na. Yan yung holder sa akin. 106,000.076.55. Yan yung holder sa akin. So ang balance lang sa wallet ko is 262.86 lang. Ito yung dashboard, makikita mo dyan yung current profit mo. Sa akin kasi ito. Ayan o, this month current profit ko is 2,483. Yan yung kinita ko sa isang buwan. Sa capital ko na magkano ba yung capital ko dito? Tingnan natin yung wallet. Yan yung capital ko. Unang-unang nilagay ko 10,000. Tapos pangalawa, dinagdagan ko ng 2,800. Dinagdagan ko ng 1,000. Tapos dinagdagan ko naman ng 3,200. So nagiging 17,000. Yan yung capital ko ngayon. So yan yung nasa freezing money ko, 19,000 plus na. So ibig sabihin, kumita na ako ng ano, kahit pa paano kumita na yan. So ngayon,